Hello guys, good afternoon. Alam nyo guys, malapit na kasi ang Ramadan. Kaya nag-prepare na kami ng margarine guys. Tingnan nyo guys. Ayan. Margarine to guys. Apat na malaking size ng margarine. Tinutunaw siya guys. Nime-melt siya para sa ano nila guys. Gamitin nila pag kumakain sila ng kanin. Pang Ramadan to guys, preparation pang, pang Ramadan. O diba? Bali, dahan-dahan lang yung init niya guys para hindi siya masunog. Ganito lang siya guys, halo-haluin lang siya hanggang maging hanggang matunaw. Thanks for watching.